Siya lang yan, ate.
Tinignan mo yung mukha mo, Colleen, kanina.
<laughs> So, paano?
Sabi ko, buwisit ka dyan!
Hi!
Ayan, iba naman.
Si Jocolo.
Iba naman.
Hi,
Parang
Hello.
Joho!
pinagandaan mo naman, te.
Ano ka ba? Nagpilik ba talaga ako? Pinaghandaan ko na ba?
Ay!
<laughs>
Nagpilik ba talaga ako? Mukha ba pinaghandaan ko?
Oh.
Yeah.
<laughs> Hello, nandito na ako sa MOR!
Hi!
Ang fresh!
Saan ka ba galing?
Sa meeting somewhere over the rainbow.
Akala ko nag-withdraw, galing sa withdraw ng ano.
Ha?
Ang dami mo ng pera, ate.
At syempre may pakape ako sa inyo.
Ay, mayaman!
Alam mo yung sa paglalakad ko, naalog-alog siya, sorry na.
May vlog din ako. Hi, guys!
Hi!
Eto na ang ate ko.
Hi po!
Si Colleens World. Ayan. At may payanig ha.
Yay!
May pa-coffee ang ate ko. In fairness naman sa'yo talaga.
Ano ba yan eh?
May payanig coffee.
Ah, pa-coffee, ayan.
Wow.
Ang taray ng camera ni Jai, oh.
Oh, iba.
Ano kami? <laughs> Magkamukha kami ng mic.
Twinny ba? Para sa ang camera? Hindi naman.
Hindi, hindi. Ay, hi po!
Yung microphone lang. Oo.
Ayan, so nanggugulo po tayo dito sa MOR. Ganito kami sa MOR! Anong oras po?
Okay. First time mo ba dito?
Hindi naman. Anong oras po ako dito?
Ay, wala. Anong boss ko yung magsasabi? Hindi ako. <laughs> Charing. Charing.
Hi po!
Okay na ba yan? Nag-roll ka na ba? Ah?
Ah, dahil kanina po, nagre-record po si JhaiHo at hindi po niya pala na-record. Akala niya lang po na-record niya. Ulitin ko po yung sinabi ko from the top. <laughs>
Okay. Hindi, carry lang.
Ano yung sinabi ko kanina? Nakapilik mata po ako ngayon kasi ine-expect ko po na si JhaiHo, bongga yung hair, bongga yung pilik mata, bongga ang aura. Pero ngayon, fasting po pala siya.
Totoo, dahil Holy Monday ngayon, so tipid din tayo sa makeup. Parang sa food lang yan. Charing! Inulit ko lang din sinabi ko, ang plastic. <laughs> Parang hindi makatotohanan. Plastic. Hindi, pero alam niyo na, super close kami ni Ate Colleen ever since the world began.
Sino ba daw si Ate Colleen dati? Bakit?
Si Kristine Dera, syempre.
Oo, dati.
Dati, no hindi pa ako DJ, lagi, no hindi pa ako DJ, ang nanay ko, idol na idol yan sila.
Pinatay na po.
Oh, di ba totoo?
Hala.
Tapos lagi nagpapabati kami ng nanay ko pag nakikinig kami kung saan, sa mga taxi, ganyan, everything. Tapos hanggang sa nagka-work kami for showbiz, Pinoy Parazzi.
Pinoy Parazzi!
Tapos hanggang sa forever na nagkasama kami. Pero nagkaroon na ng hindi kami nagsasama dahil nga busy na ako, busy din siya. Pero pag may mga events kami like sa Aling Puri, hindi na ako nagaganon.
Yes! Uy, meron ka ba na ngayon?
Mababa daw kasi yun.
Ah, mababa.
Hindi niya rin ako.
Oo.
O hindi, malaki budget ko sa gano'n.
Sige. Mababa daw, sabi ni Jai. So, hindi siya tumatanggap. Kasi yung mga tinatanggap niya na, yung mga 40,000 pataas.
Ay, hindi, 80 ba taas?
Ay, wala! Shit, ang yaman ni JhaiHo!
Charot lang. Hindi, ganun.
Ang sarap magmura! <laughs> Mapapa Ang inumin mo!
In fairness.
<laughs> Talaga? Ganun ka na?
Ewan ko sa'yo, ate.
Totoo ba? Totoo nga. Tapos ang title niya sa vlog, JhaiHo, nag-fake.
Magkano ang kinikita?
Oo. Iba na Hindi kasi baba talaga.
100K, tama.
Kahit ako din na rin, actually,
Ay, hindi. Dati yung rate ko dun sa kanila pag nagagawin ako.
1,000.
Hindi ako nag-f*** sa kanila.
Ang taray talaga, oh. Ako I started 1,000 yung whole day, nung bago-bago pa
Dati, oo.
Kristine Dera ka na nun.
lang.
Ako hindi.
Oo.
Hindi naman ako.
Siya malaki nagsimula.
Malaki ako noon sa ganun.
Kasi nung time mo ata, parang paano na rin talaga noon. Tapos after noon, nung hindi na ako tumanggap ng
Hindi, swerte ko lang din. Dahil yung friend ko, yung organizer.
nag-book. Ah, kaya,
So parang sinarado niya ng amount. Halimbawa, sinarado niya ng ganong amount.
magkano ang kinikita ni JhaiHo?
Tapos binigyan ko siya ng cut niya.
Whichever. Ah, dapat naman ganon.
Oo. Pero hindi ako, bababa yung ate.
Ako dati, whole day pa yun, 9 to 5. Tapos, nung nasira yung 9 to 5, whole day, talagang parang ano.
995? Ah.
Tapos nung, pero that was mga first year, nung parang paumpisa pa lang.
Totoo, walang char. Hindi talaga ako nag- parang pinakasartin ko.
Oo. Ayun. Tapos, nung yun na, nung simula na parang nagasgas yung boses ko or nung nagbagi-magi na ako with Chuper, doon ako tumatanggap na ako ng parang kunyari, isang salang lang. Ganon. Tapos tuloy, yun na. Ngayon wala, kasi parang gusto nga nila yung ganong budget lang.
Ganun sila lagi. Kaya simula nun, hindi na ako tumanggap kasi nakita ko yung ngarag, ngarag, ngarag mo.
Wala na masyado eh. Sobra! Tsaka 9 to 5, sabi ko, kahit gaano kalaki.
Dati nag-enjoy, hanggang ngayon naman, nag-enjoy naman ako sa lahat ng hosting. Kaya lang kasi syempre, masasanay eh.
Iba yun eh. Oo.
Masasanay. Kailangan makita nila na, ay iba naman kami mag-host dun sa, tsaka hindi, nag-build naman tayo ng name.
Oo.
Modesty aside, hindi naman sa ano, nag-build tayo ng name.
Yes. Totoo.
Kumbaga kung siguro estudyante, pwedeng-pwede yun, malaking bagay na yun. Ang laki na nun sa kumpara sa ano ha, kumpara ate sa, kunyari, regular employee ka.
Totoo. To every when ka may upload sa YouTube.
Wala, kung kailan lang ako may video.
May, kung kailan lang may trip.
Oo. Pero parang ginagawa ko, every 2 videos kada week.
Ang ano kasi sa'yo, meron ka na kasing mga hotspot.
Exactly. Ayun nga yung sinasabi ko.
Magiging ano siya, redundant.
Ayan talaga, di ba yun yung sabi ko talaga, par? Sabi ko, hindi rin ako masyadong pala-upload kasi ako na yung nakikita sa hotspot.
Yes.
Everyday ako sa ABS-CBN online, sa Facebook, sa
Oo. Pero this vlog naman kasi can be your personal everyday vlog.
your personal. Kaya nga yung mga artista, wala masyado sa vlog ko.
Oo.
Isa lang yung may artista factor yung nag-minute to minute lang, pero behind the scenes. Pero hindi yung nag-i-interview ako.
Oo.
Kasi pag nag-i-interview ako ng artista, very hotspot.
Yes.
So parang feeling ko walang authenticity.
Tsaka parang aagawan mo ng audience si Hotspot. Na parang paano mo pa isa-sell si Hotspot kung ipapakita mo na sa vlog mo.
Sa vlog. At syempre, sa Showbiz Summer every Sunday, 4 p.m. sa Hotspot, facebook.com/ABS-CBN Network. Every day po yan, 12:45 p.m. Tanghali, ganon.
Ayan, thank you, JhaiHo, talaga. Maraming salamat. And thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye! Pahalok ako, be!
Bye-bye!
Mwah. Bye!
Uy, seryoso ka? Nahiya naman ako, be.
Oo, sige. Ano ba? Go ka ba o ayaw mo?
Hindi, nahihiya ako, syempre.
Okay lang naman. Lagay na lang sa malapit lang.
May eco bag ako dito, parts. Gusto mo?
Seryoso ba?
Okay lang. Okay lang naman. Ayan, tanong mo sila Trevor. Ito, lagi ko nga dala to.
Ang dami niyang bag.
Ito lang ang lagi kong dala everyday.
Nakakatuwa.
Tsaka yung makeup kit ko pala.
Pwede pa naman ako magtagal.
Nandun sa gilid.
Sobra pa. Siyempre, mag-stay nga.
Ano oras kayo, Ere?
Ano oras na parts na ere?
Ano pa?
Oh, go na. Sorry, nakastorbo na ako.
Okay lang.
Uy, baka yung gamit mo.
Hindi, meron na paper bag na lang.
Sure ka ba?
Huli,
Oo.
Nahiya.
paparakin kita ha.
Teka,
Sa'yo na yan? Oo.
nahihiya ako. Di ba nag?
Oh, si Kuya, ba't pumasok si Kuya?
May Tony.
Ay, si Sony. Sony? Hello?
Hello?
Miss Tony? Oo. Po.
Nandiyan ba si Kristine Dera?
Opo, nag-ano lang po, nag-collab lang po kami sa vlog kanina po.
Bakit hindi mo kami in-inform?
Nagsabi po ako kay TJ, nag-heads up po ako.
Walang nakarating sa akin.
Nung Friday,
Walang nagsabi sa akin.
nag-advise kami ni Joko po. Dito rin si Joko, magbablog din si Joko para po sa channel namin.
Oo, pero sana in-inform niyo pa rin kami kasi syempre sa station pa din tapos nakaprograma kayo ngayon.
Ano, po, after,
Sinong nag-acknowledge? Paano?
ako po, sa ID ko po.
Okay, pero sana sinabi niyo. Sana in-inform niyo kami.
Nag-advise po ako nung Friday, sabi ko po, Miss Zoni, ano, bibisita si Ate Colleen. Nag-live pa muna po siya sa on-air namin. Tapos parang ngayon lang siya nakapunta. Supposedly dapat last last week pa talaga. <clears throat> Saglit lang naman po, nag-music muna kami, playlist. Tapos,
Ayun na nga, pero sana yung mga ganyang instances, sana in-advise niyo muna ako.
sorry po, Miss Tony.
Pinag-air niyo ba siya?
Hindi po pinag-air. Sa vlog lang po.
Sana next time, okay? Advice niyo na lang.
Eh, parang wala naman po ako nakikitang ano, mali. Kasi, ano naman po, hindi naman po namin siya pinag-ere. Kumbaga, tuloy pa rin naman yung umi-ere sa radio.
Pero kasi kahit na, parang ano pa din yun sa part natin.
Matagal na po siyang wala doon sa love. Iba na nga po yung radio niya kay Miss Tony.
Yeah, pero parang last time na nag-air, I'm not sure, parang nabanggit pa yung name niya before.
Okay po, sabihan ko na lang po. Sorry po.
Make sure ha, Jai.
Thank you. Okay, sorry po.
Sige.
Nagalit kasi ito yung content ng vlog ko, prank ka. <laughs> Tsaka yun ate, oh.
Oh my God! Totoo nga!
Ayun yung camera namin ate. Tsaka yun yung...
Parang yung mukha ni Colleen, tinitignan talaga ako.
Paano? Sabi niya, galit. <laughs> Magaling ba ako mag-prank ate?
Totoo ba?
Oo. Kasi si Angel talaga yon.
Hi, Ma'am Tony.
Miss Tony!
Sasabihin ko pa naman, lakas!
Miss Tony! Siya lang yan ate.
Tinignan mo yung mukha mo, Colleen, kanina.
<laughs> So paano?
Sabi ko, buwisit ka dyan!
<laughs> Ganyan yung content ko para mabilis. Ito yung isang camera namin, ate.
Kakaloka ka!
Oh. Hindi mo nabanggit ko kanina.
Sabi ko na nga ba may something. Actually, nakita ko yan kanina.
Nakita mo yan kanina?
Oh.
Pero hindi ko inisip na GoPro, inisip ko CCTV. Sabi mo CCTV pa? Dami.
Pinipilit ko kasi ano, tinitignan ko yung tsura. Di ako tumitingin kasi tatawa na nga ako.
Speak ba?
Ang tali naman ni Miss Tony Omar.
Ah, ginagaya mo yung ano.
Ang ganda ng boses, ah!
Gaya-gaya mo yung ano.
Kapani-paniwala yung boses, ah!
Yeah, but make sure.
Pero nung pinapakinggan ko yung boses, parang iba din eh. Sabi ko, parang hindi, alam ko yung boses ni Ma'am Tony.
Parang lambing.
Tony! At saka talaga sa, alam ko yung boses eh. Pero ang galing mo doon, te.
Pero paano? Paano yung eksena? Nakunan ba?
Naku, nang ba? Sabi ko,
Pero di ko nakuha yung mukha niya.
Yung mukha, ay sayang.
Tapos ano.
Oo.
ano ba yan?
Sayang.
Ikaw? Ay, teka, naka-ano.
Alam niyo, wala, iniwan niyo ako doon.
So, ikaw, pinaprank mo ko, ha? Ha?
Kasi, nakita ko, pinaprank mo lagi si Felipe.
Pinrank mo ko.
Pero yung prank namin at least hindi fail. <laughs>
Hoy! Meron ako successful na prank kay Felipe. Abangan mo.
Oo, nakita ko. Pero, kamusta yung prank ko sa'yo?
Meron pa. May alam mo yung, wala, chill lang. Basta sabi ko, August pa naman ako wala dun, oh.
Pero yung mukha mo, ang pula na ng mata mo.
<laughs> Feeling ko,
Oh, ayaw kaya sige.
Tapos, paano yung sana mo yun?
totoo ba? Hala, galit na sila.
At saka ang galing na lahat kanina pa, diba yung
Ang galing niyo umarte, ha? Kayo?
mga OJT namin.
Kayo? Sino yung pumasok kanina? Part of the prank yun?
Oo.
Part ba yan? Parang hindi naman.
Ay!
Parang hindi.
Yung the part yung sinabihan ata nila.
Ay!
Hindi ata kasama.
Ayun, hindi na.
Talaga nag-ate.
Si Kuya, yung di ba kayo naka-live?
Sira ka, Jai. Ayan, panoorin niyo po yung sa vlog ni Jai. Pinrank niya po ako.
Sayang wala masyado kita yung mukha mo, namatay na ata yung GoPro dun. Ano?
Nakabahan ako.
Nakakainis!
Bitaw mo nagsalita.
Thank you guys!
Make sure ha.
At to promote your YouTube.
Ayan, please do follow me on my YouTube account, Colleens World.
Ang sakit.
Yes, ang ex-battalion <laughs> ng Love Radio. Akala ko bawal talaga dito eh.
At least ako, magaling ako mag-prank.
Akin na yung copy. Uwi ko na yung copy.
Artista ba? Artista?
Ang galing mo talaga. In fairness.
Paano yung acting ko?
Oh, hindi, hindi ikaw yung magaling, siya yung magaling.
Ay, hindi ba?
Oo. Napaniwala po niya. Paano ulit yung boses?
Iyak, Ikaw, di ba parang ikaw rin?
Paano ulit?
Inform mo naman.
Inform mo naman next
Jai, ikaw naman dito mag-ate lang.
Oo.
time, make sure ha.
In fairness.
Diba? Bye guys! I hope na-enjoy kayo. Share nyo po, subscribe, click the bell.
Hoy, nakita yung
Bye-bye!